Hello, mga kasigbin! Hoy! Uhuy! Naa mi karon sa barbershop kay magpatuli daw ang isa diri. Nagpakuyog pa jud kay nahadlok og gunting. Hahay! Unya, relax relax ha, kay naa pa may nauna namo. So chika-chika sa mi diri. Unya, nakaila man sila sa amo ano, so nagpa-shoutout daw. Saan man ni nga balising man ang video, impas ilaha na lang ng imo ang self diha, sir. Pero kini siya mao ning banggiitang mangtahalay sa lupon. Unsuwa! Unya, si Tatsuki, maot naman jud daw kaayo ni siya. So mao tong tahal na lang daw solusyon na aron dili baho tan-awon sa muka oy. Hala, paning kamot diha, Tatsuki, aron mohayag ng dagway nimo nga hasta kangitngit. Unya, diri nga side, mga kasigbi, nag-imot-imot si Tatsuki kay nganong ingon ana daw yang naong parta kangitngit. Hoy! Pero okay ra na, Tatsuki, gwapo man japon. Sama kagwapo ni manggupitay diri sa may Sibulida, mga kasigbin. So mao to siya, nagsabot na sila kung unsa nga gupit iyang gusto. Hoy! Unya, ang gusto sa mananap nga Tatsuki nga gupit, katong gupit nga kanang mugwapo daw siya. Hala, unsaon daw kuno? So mao to, mga kasigbi no, naglibog ang barbero kung unsaon daw niya gupit para mugwapo ang iyahang customer. Hoy! So mao to ako siyang giingnan. Hoy Tatsuki, okay ka lang? Ikatawan ra ko sa mananap, mga kasigbin. Hoy, nya kanina sa pikas na unsa po di siya diri nga mura po siya na unsa. So mao to, mga kasigbin, gisugdan na og gupit si Tatsuki. Agoy noy, pa-smile-smile lang mananap, mga kasigbin. Unya ang manggupitay pod, mga kasigbin, parta pod niya concentrate kay para mugwapo lang gid nang iyahang kuan, iyahang customer. Hoy! Pero kani sila taga Sibulido to ni shout out to sa ilaha. Pero ang tinuod ani, mga kasigbin no, kung gusto mo magpatuli este magpatahal di ay. Adto lang mo, mga kasigbin, sa GNG Bro Barber Shop. Aron human ninyo pagpagupit, di na mo gusto mo tanaw sa inyong mga dagway. Oh, sumao lang sa to for today's video, mga kasigbin. Salamat sa inyong pagtanaw. Mwah!